So, what's up mga kapadyak? For today's video, magbibigay nga pala ako ng mga tips bago kayo mag-ride. Ang mga tips na to ay mahalaga to guys. So, panoorin nyo lang. Tapusin nyo, sana tapusin nyo yung video. So, simulan na natin. So, bago nga pala simulan ng mga tips sa pagbabike, kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo guys at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa aking mga video. Ang unang tip ay helmet. So guys, pinaka-importante to guys. Kalimutan nyo na lahat bago mag-ride, wag lang ang helmet. Ang helmet nga pala ay sumusuporta to sa ulo natin para di, in, pag halimbawa na semplang tayo, meron susuporta sa ulo natin. So parang gabay siya guys. So pinaka-importante to. Sa lahat, huwag niyo na kalimutan guys, ulitin ko. Pinaka-importante talaga ang helmet dahil ito ay suporta sa ulo natin. So, dadako na tayo sa next tip.
Two seconds later.
So mga kapadyak, ang next ay tubigan. Importante ito guys dahil ito ay nagbibigay lakas sa atin guys. Kaya nga tayo pinagpapawisan eh. Naubusan tayo ng tubig sa katawan, hydration. So importante ito guys, kaila, pag ano kayo guys, pag uhaw na kayo, tubig guys, kailangan nyo ng tubig. Ilaga. So importante ito guys, huwag nyo itong kakalimutan. Dahil pag naano kayo, ilalagay nyo na sa lagayan ng tubigan nyo. Tapos habang nagra-ride kayo, bubuksan nyo, uminom kayo habang pumapadyak kayo guys. So pinaka importante din, importante din to guys kasi yun nga, ulitin ko, kailangan nyo ng tubig sa katawan para hindi kayo ma- ma-dehydrate guys. So ride safe lagi guys. So next tip ay,
Two seconds later.
ang next tip guys ay ilaw. Kailangan nyo ng ilaw guys. Ito sa likod to guys. So nawawala yung takip niyan. Kulay pula to. So sa likod to guys, para makikita kayo sa daan guys, para halimbawa pag, pag ginabi kayo ng ride, may ilaw ka sa likod para makikita kayo sa daan. So ito naman, sa harapan to guys, para makikita nyo yung daan sa, makikita yung dinadaanan nyo sa harapan. Halimbawa, may mga tamtax, makikita nyo siya guys. Importante to guys. So, ilaw guys, pinaka-importante. Mura lang naman to guys. Kailangan nyo rin bumili ng mga ilaw para para safe din guys. Para makita kayo sa daan, yun na nga. So, next tip.
Two seconds later.
Second tip ay patch kit. So, ang patch kit guys, importante ito guys. Halimbawa, nagkaroon kayo ng aberya sa daan, flat, nabutasan kayo ng gulong guys. Nag ang patch kit nga pala guys ay importante ito guys dahil pwede mong i-vulcanize ang iyong gulong. Yung tube, yung inner tube nyo guys. Pwede mo i-vulcanize guys. So, meron tong pantapal. Papakita ko, pantapal to guys. Bago nyo muna tapalan, punasan nyo muna yung bandang butas at tanggalin nyo yung nakatusok. Tapos, ano nyo to guys, ito. Ito.
Yan. Kuskusin nyo muna yung ano, yung nabutasan. Kuskusin nyo muna. Pag nakuskusan nyo na guys, ay next, lalagyan siya ng rubber solution. So, papatuyuin nyo muna yung rubber, rubber solution guys. Pagkatapos pagpatuyuin, ito, tatapalan mo na siya. So bago pa ta-, tapalan, siguro may mga air pump naman kayo kung pang ano. Gaganyan siya guys sa tube guys, so didindiinan nyo para dumikit. So ito naman, brake lever to guys, brake lever. Kailangan to pantanggal ng gulong pag nabutasan kayo guys. Importante to guys, gagana mo guys sa gulong mo. Importante to guys. So, next tip. So bago nga pala sumunod sa next tip guys, ulitin ko lang, mag-subscribe muna kayo sa aking channel. So importante to guys, patch kit guys, importante to. So next tip na tayo guys.
Two seconds later.
Ang next tip natin ay I D. Kailangan nyo ng I D guys para meron kayo pagkakakilanlan pag nagkaroon kayo ng disgrasya, wag naman, mga disgrasya sa daan guys, para meron kayong magulang na kukontakin guys. So, importante yung I D dahil nandito yung mga pangalan nyo at itsura nyo, yun na, ang, at ang mahalaga ang yung address. So, kailangan nyo ng I D guys at cellphone number ng magulang nyo. Yun guys, dito ko na nga pala tatapos yung video. Kung nagustuhan nyo yung video guys, so magbigay naman kayo isang like. So, don't forget to like, comment, share, higit sa lahat, nakasubscribe. Ulit, ulit, sige. So yun guys, dito nga tatapos ang aking video guys. So kung nagustuhan nyo to guys, mag-like naman. <laughs> Okay. Buray mo na, buray mo na. <laughs> Buray.
Here we go!